Alam mo ba, sa tahimik na bayan ng Calumpit sa Bulacan, may gabing hindi mo inaasahan ang panganib sa dilim? Isang babaeng pauwi galing sa night market ang naglakad sa lumang tulay at may dalawang lalaki siyang sinusundan. Tahimik, nakasuot ng hoodie, tila may pinaplano. Biglang napigtas ang kanyang bag at naputol ang strap. Mabilis at tahimik ang kilos ng mga suspek. Tumakbo sila sa eskinita, walang bakas kung saan patungo. Sa mga bahay malapit sa tulay, may nakarinig ng sigaw. Dumating ang pulis at SOCO, yellow tape at marker sa kalsada. Sa lupa, nakita ang sirang strap ng bag, kalat na barya, at isang improvised ice pick. Sa ilalim ng tulay, lumutang ang isang sandal sa ilog, tahimik, ngunit bakas ng nangyaring krimen. At hanggang ngayon, ang tulay ng Calumpit ay nananatiling tahimik sa umaga, ngunit sa bawat fog at anino, alaala ng gabing yon ay nananatiling buhay. Alam mo ba, kahit ngayon may nagbabantay sa dilim?